Ngayong araw ay dadayuhin nga ho natin ang isa sa pinakamalaki at pinakamagandang leisure park and amusement resort na matatagpuan nga ho dito sa probinsya ng Batangas. Gusto mong mag-relax kasama ang pamilya at barkada, makakita pa ng napakalaking Buddha at makasinsay sa paglubog ng araw? Ay di magandang araw, mga kangipin. Kumusta na ga ho kayo, kainaman? Dito nga ho sa Barangay Mangahan, bayan nga ho ng Mataas na Kahoy, probinsya ng Batangas, ay matatagpuan ang kanilang pinagmamalaking La Virginia Leisure Park and Amusement Resort. Isa nga ho ito sa pangarap kong mapuntahang resort, kaya naman napakasaya ko nung araw na ito. Ay dari nga ho't dini kami nag-check-in kung saan matatanaw naman nga ho ang kagandahan ng ating Bulkang Taal. Pagbukas pa nga lang ho ng bintana ay inang! Talagang ano gahong pagkakaganda dini sa taas. Ay alam nyo gaho na ang La Virginia Resort ay talaga naman nga hong 10.2 hectares. Kaya naman meron ho silang isa, dalawa, hanggang 10 mahigit pa na swimming pool. Binabalak nyong family gathering, company outing o company tour ay pwedeng-pwede ho kayong mag-check-in dito dahil napakadami nilang hotel rooms at napakadami ring cottage. Sa halagang 250 for adults ang entrance fee, makakalibot ka na, makakapag-swimming ka na at makakapamasyal ka sa La Virginia Leisure Park and Amusement Resort. And for kids naman ho ay 150, 4 to 12 years old, and 20 pesos for ecological fee. Ay sa tunay naman nga ho ay grabe ang sulit kapag ka ikaw ay napapuslit dine. Ay kaya naman yayain mo na ang tropa, ang barkada, kahit ang company mo pa. Huwag kang mag-aalala kung magsisikip sila ay dahil napakadami nilang cottages at room na pwede kayong mag-stay ng day tour or night tour. Ay sa tunay naman nga ho, mga kangipin, ay hindi naman nga ho kami magkaintindihan ni Mister kung alin baga ho ang aming unang papasyalan dine at hindi lang naman nga ho swimming pool ang maganda dito. Pati nga ho ang paglubog ng araw ay talaga naman nga hong masisilayan ninyo kung gaano kaganda at kung gaano kapayapa ang lugar na ito. Wala kayong dalang food, okay lang yan dahil meron silang ise-serve sa inyo at pwede kayong mag-order ng kanilang masasarap na menu at meron din nga ho silang restaurant na talaga naman nga hong marami kayong pagpipilian. Ay di sa mga mapapaibig naman nga hong mag-book, mag-message lang po kayo sa La Virginia Leisure Park and Amusement Resort sa kanilang Facebook page. O kaya pwede po kayong tumawag sa kanilang telepono number. Inyo na lang hong itigil ang bidyong ito.
At ng inyong mai-screenshot, kainaman. Ay, deri nga haw, mga kangipin, maiba naman nga ho ako ng kaunti, ay tunay na sa galing ho sa aking puso. Ay talaga naman nga hong ano gang pagkakasarap dining mamasyal sa La Virginia. Ay dati nga ho ay sa tunay, ari naman nga hong resort na are ay naririnig ko nga lang ho sa mga kahanggan kong mayaman, kainaman. Ay akala ko ho ay toong napakamahal ng entrance. Yun ho pala ay talaga naman nga hong pangmasa at afford ho natin ang entrance. Ay inyo nang pag-ipunan at sa sunod na linggo ay di kayo mag-check-in na at nang ma-enjoy nyo rin ho ang resort na are at tunay na pagkasama ninyo ang inyong mga bata. Ay talaga naman nga hong habol kayo kabi-kabila. Ay sa ganda naman ho at sa daming papasyalan nyo din ay. Ay hindi mo naman nga ho aakalain na ikay nasa Batangas laang ay. Ay sa laki ho ng budang makikita ninyo ay para ho kayong nasa Thailand. Kainaman! Ay pano, mga kangipin, tana nga ho dine sa La Virginia Leisure Park and Amusement Resort para naman ho maka-experience kayong makapag-relax. Wag ho puro tarbaho, magpaalam din sa boss ng leave. Ay sasabihin ang dahilan ha na may swimming, hindi nilalagnat kahit walang lagnat, kainaman. Ay sa gaganda ho ng cottage din ay mae-experience nyo ho yung mga kubo na talaga naman nga hong sa norte pa o mga taga-norte pa ho ang gumawa na re. Ay paano, mga kangipin, hanggang dini na nga lang ho uli. Ay wag nyo naman hong kakalimutang i-share at kayo'y mag-comment na rin kung kayo baga ho'y nag-enjoy sa ating travel na naman, kainaman. Ay paano, hanggang dini na lang ho uli. Bye-bye, God bless sa ating lahat.